Leni Robredo, hindi corrupt. Leni Robredo, hindi corrupt.
Hindi talaga corrupt si VP Leni. Oy, Videographer, alam mo na ba?
Woo! Ah, ang alin?
Ang bago, ang latest.
Alin na naman yan?
Ayan oh.
Ano?
Ayan nga mga kabatang helmet, yung statement ni VP Leni about nga doon sa mga pictures niya or larawan niya. O, diba? Siyempre, translate pa rin natin yan kay parang Google. Pero kahit hindi natin i-translate, naiintindihan natin yung gustong sabihin nung mensahe.
Yes.
Yan nga lang daw yung pinayagan ni VP Leni or yung meron siyang authorized ba, videographer, na gamitin yung larawan niya kasi na Christmas greeting nga.
Hmm. Oo.
Pero meron na palang mga nagsisirculate doon na kasama yung larawan ni VP Leni na hindi naman yan pinayagan.
Mm.
O, diba? Kasi yung mismong official campaign materials, videographer, ng ang bagong Team Naga, diba?
Ah. Hmm. Oh.
Eh, ilalabas pa nila sa March, sa mismong campaign period pa.
March pa.
So, di ba, videographer, wala pa nga email sa akin kailan tayo mag-start, di ba?
Mm. <laughs> Woohoo!
Nag-member tayo or nag-volunteer tayo doon sa link, mga kabatang helmet, for the campaign.
Mm. Pero March pa.
March pa yung mismong official poster. Pero ayan nga, siguro, no, marami talaga nagsisirculate na larawan or picture ni VP Leni.
Oo. Eh, saan ginamit?
Ayun nga, saan nila ginagamit? O, diba?
Oo, eh, baka naman Diyos ko, 'di ba?
Yan nga lang daw yung pinayagan ni VP kasi nga Christmas greeting yan.
Oo, Christmas ha, yun lang ang pinayagan, yun lang yung pinaalam.
O. Yes, o. Yes, at tingnan nyo naman ha, mga batang helmet, yung pagka-translate ni parang Google, o, diba?
Oo.
Pero i-comment down below dito, lalo na yung mga taga Bicol nating mga subscribers and viewers, kung paano yung pagkaka-translate, diba? Share nyo naman dyan sa Comsec, diba, videographer?
Oo, yung mga Bicolano diyan, mga Oragon.
And, yes! Oo, di ba may mga nagko-comment sa atin? Yan.
Mm.
I-translate nyo rin dyan sa Comsec. Pero ayan nga, nakakaloka lang talaga, mga kabatang helmet, no?
Yes.
Talagang, Diyos ko, talagang ginagamit ang picture, ang larawan ni VP Leni.
Oo.
Wala pa nga campaign period. At yung official nga na poster or campaign materials.
Oo. Baka mamaya, eh, maging issue pa yan, eh.
Kaya nga, at yung mismong campaign materials nga, yung official campaign materials ng ang bagong Team Naga 2025 ay sa March pa ilalabas.
March pa ha, hindi yan, ah.
O, diba? Kaya ingat-ingat ang lahat ng mga batang helmet.
Mm.
Pero kung gusto mo ang vlog na ito, kalimutan mag-subscribe at click ang notification bell para laging updated sa lahat na may na-upload po namin ni Videographer.
Pero grabe mga kabatang helmet, no?
Hmm.
Talagang iba na yung laban ngayon. Iba talaga ang laban.
Oo, pukpukan na, oh, exciting, woohoo!
Pukpukan talaga. At saka talagang head to head. At mga ginagawa talaga ng mga ibang kampo, no?
Oo.
Kung ano-ano, nakakaloka lang talaga.
Oo, batuhan na 'to ng ano, ng putik.
Oo, grabe yung mga ibang kampo, kung ano-ano mga pambabato at kung ano-ano yung mga namumutawi sa mga bibig nila.
Oo, grabe. Oo.
Pero basta, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga sa bayan, nag-helmet din na book keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!
Bahala kayo dyan, basta si Attorney Leni Robredo. Leni Robredo, hindi corrupt.
Hindi ko na!
Leni Robredo, hindi corrupt.
Hindi ko na!
Leni Robredo, hindi corrupt.